Napakatindi na, mga kadugo, ng init dito sa aming lugar. Summer na summer na. Ayan, no. Hindi ko may, napaka ano yung araw. <laughs> Yun. Hindi ko ayun. <sighs> Matagal na akong hindi nakapag-upload, mga kadugo. Sa kasalukuyan ay andito tayo sa Edmil's Farm. Ating muling bisitahin ang farm ng aking pamangkin. At ito yung mga alaga niya dito sa farm. Mga manok. Manok na mangingitlog. Mga kambing. O yan, mga kadugo, oh. Nanganak. Ang daming anak na! Eh! Madami ng anak, mga kadugo. Upat, talo, upat anak na, tanay? Upat? Ay, ayun, oh. Duwa ti inang nangarday ta? Apat na maliliit, tapos meron pa doon, mga kadugo, oh. Ang ganda. Ang gandang tignan. <laughs> Ayan, oh. Dream ko magkaroon ng mga alagang ganyan, mga kadugo. Ayan, oh. <laughs> Yun yung baby kambing. At sa kasalukuyan, wala nang tanim na gulay dito, mga kadugo. Na namatay na yung upo at patola. Pero bukas ay magtatanim sila, mga kadugo, ng ampalaya. Yan, naka-ready na for planting itong part na ito ng Edmil's Farm. And may mga tanim din siya, mga kadugo, na mais. Yan, oh. Ating tignan. Mais na puti, mga kadugo. Ito yan, ito, mga kadugo. Ang lalaki ng mga bunga niya, mga kadugo. Itong tanim nilang mais na puti. Ayan, oh. Ready for harvest na, mga kadugo. Mga ilang araw na lang. Siguro sa Sabado, magha-harvest sila. Ayan. Meron pa doon, mga kadugo. Tignan natin. Madamo itong farm nila. Ito naman, mga kamuti. Kamuting baging, mga kadugo. Yan, mga kadugo, oh. Yung tanim pa nilang mais na puti. 1 kilo daw yan.
Ayan. Malalaki din, mga kadugo, dito. Hanggang doon <laughs> din na makita, mga minamahal na kadugo. At marami na ding nakapagputol ng tabako dito sa banda dito, mga kadugo. Ayan, yung mga puting yan, mga curing ban ng mga tabako. Yun. Mga manok na Bengala. Maiingay, mga kadugo. Hanggang dito na lamang, mga kadugo, ang aking vlog sa umagang ito. Thanks for watching. God bless.